Mula nang maganap ang tensyonadong gabing iyon, hindi na muling nag-usap sina Samantha at Aaron. Ngunit sa opisina, ramdam pa rin ang hindi naipapaliwanag na bigat sa pagitan nila. Lalong tumindi ang mga bulong-bulungan nang magpatuloy si Marissa sa kanyang madalas na pagbisita. Ang presensya niya ay tila bagyo na unti-unting sumisira sa tahimik na relasyon ng lahat. "Samantha, pinapatawag ka ni Sir Aaron sa opisina niya," sabi ni Tita Beth na bahagyang nag-aalangan. Alam niyang may nangyayari, ngunit pinili niyang manatiling tahimik. Napalunok si Samantha. Hindi niya alam kung anong aasahan, ngunit pilit niyang kinakalma ang sarili. Nang makarating siya sa opisina ni Aaron, naroon din si Marissa, nakaupo at tila may taglay na yelo sa kanyang presensiya. "Miss Flores, umupo ka," sabi ni Aaron na halatang nagpipigil ng emosyon. Umupo si Samantha, ngunit halos hindi niya maiharap ang tingin kay Marissa. "I think it's time we clear the air," simulang sabi ni Aaron. Ang boses ay malamig, ngunit matatag. "Marissa, Samantha is my assistant. Nothing more." "Nothing more?" Ulit ni Marissa, ang kanyang tono ay may halong panunuya. "Aaron, don't insult my intelligence. I've seen the way you look at her." Nagkatinginan sina Aaron at Samantha. Si Samantha tahimik ngunit halatang balisa. Si Aaron naman ay nagpakawala ng malalim na buntong hininga. "Marissa, what I feel for Samantha is complicated, but it's none of your business anymore," sabi niya. Ang boses ay puno ng determinasyon. Tumayo si Marissa, ang kanyang ekspresyon ay nanigas. "None of my business? Aaron, don't forget who helped you build this company. You think a scandal like this won't ruin everything?" Natigilan si Aaron. Ramdam ni Samantha ang bigat ng sitwasyon. Tumayo siya, pilit na hinahanap ang lakas na magsalita. "Marissa, wala po akong intensyong guluhin ang kahit ano. Kung ang presensya ko dito ay nagdudulot ng problema, handa po akong umalis." Biglang tumawa si Marissa, isang mapait na tawa. "Alis ka. Ganyan lang. Just like that? How convenient," sabi niya, bago biglang binuhusan ng tubig mula sa baso si Samantha. Napaatras si Samantha, gulat na gulat. "Miss Marissa, wala po akong kasalanan," pilit niyang sagot. Ang kanyang boses ay nanginginig. "Enough!" Sigaw ni Aaron, tumayo at humarap kay Marissa. "This is unacceptable. You've crossed the line, Marissa. Crossed the line. Aaron, ikaw ang nagka-cross ng line. You're risking everything for someone like her." Balik ni Marissa habang itinuturo si Samantha. Hindi nakapagtimpi si Aaron. "She has more dignity and kindness in her little finger than you ever had. If this is about the company, I'll take responsibility. But you will not disrespect her again."
Napatahimik si Marissa, ngunit ang kanyang mga mata ay puno ng galit. Tumalikod siya at umalis, ngunit hindi bago magbigay ng huling titig kay Samantha. "Good luck, Miss Flores. You'll need it," sabi niya bago bumagsak ang pinto. Pagkalipas ng ilang araw, si Samantha ay nagdesisyong mag-file ng resignation. Hindi niya kayang makita si Aaron na nahihirapan dahil sa kanilang sitwasyon. Sa gabi bago siya umalis, natanggap niya ang isang tawag mula kay Aaron. "Samantha, meet me at the rooftop," ang sabi nito. Sa kabila ng kanyang alinlangan, pumunta si Samantha. Ang hangin sa rooftop ay malamig, ngunit nang makita niya si Aaron, tila may init na bumalot sa kanya. "Why are you doing this?" Tanong ni Aaron, ang boses ay puno ng sakit. "Because it's what's best, sir," sagot ni Samantha, pilit na pinipigilan ang mga luha. "You have too much to lose. I'm just an assistant." "No, you're not," putol ni Aaron. Ang mga mata ay puno ng emosyon. "You're more than that to me, Samantha. I've been trying to deny it, but I can't anymore." Lumapit si Aaron, ngunit hindi umaatras si Samantha. "I'm willing to risk everything, but only if you feel the same way," dagdag ni Aaron. Natahimik si Samantha. Sa wakas, sumuko siya sa damdaming matagal niyang pinipigil. "Aaron, I... I love you," bulong niya. Ngunit bago pa man maipagpatuloy ang kanilang sandali, biglang bumukas ang pinto ng rooftop. Naroon si Marissa, kasama ang isang grupo ng mga empleyado. "Well, isn't this sweet?" sabi ni Marissa. Ang kanyang boses ay puno ng panunuya. "Aaron, you've really outdone yourself this time." "Marissa, stop this," utos ni Aaron, ang boses ay puno ng autoridad. Ngunit si Marissa, sa huling paghihiganti ay iniharap ang mga empleyado. "Ladies and gentlemen, meet your C E O and his assistant," sabi niya, nang may halong panlalait. Ang sumunod na mga araw ay naging magulo para kina Samantha at Aaron. Pinaimbestigahan ng board ang kanilang relasyon at halos lahat ng tao sa opisina ay nagkaroon ng opinyon tungkol sa kanila. Ngunit sa kabila ng lahat, nanatili silang magkasama. Sa isang espesyal na meeting ng board, tumayo si Aaron at nagsalita. "Yes, I have feelings for Samantha Flores. And if this jeopardizes my position as C E O, so be it. But let me remind you that this company was built on integrity and hard work, not on personal judgments." Nagulat ang lahat. Si Samantha, na naroon din, ay hindi makapaniwala sa tapang ni Aaron. Nang matapos ang meeting, nilapitan siya ni Aaron. "I've made my decision. Now it's your turn," sabi nito. Tumayo si Samantha. Ang kanyang mga mata ay puno ng luha. "I choose you, Aaron," sagot niya. Pagkatapos ng lahat ng kontrobersya, nagdesisyon si Aaron na bumaba bilang C E O upang magsimula ng bagong kumpanya, kasama si Samantha bilang kanyang partner.
Ang kanilang kwento ay hindi naging madali, ngunit sa huli, pinili nilang sundin ang kanilang puso. The end.